Hello guys, assalamualaikum. Ngayong araw, dadaan na naman yung mga taong to. Working mom slash full-time din pala.
A day in my life as a feeling content creator.
Yes, tulad nyo rin akong mga nanay na nangangarap na mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga anak at ginagawa ang bagay sa paraang alam ko. Anyway, continuation pala to sa latest na video ko. After ko magluto kanina at ayan, nakaligo na rin at papasok na. Sa oras na to, kitang-kita talaga, inaantok pa si Gianna. Ay, kawawang tomboy ko, wala pa sa mood. At pagdating namin sa school, at ayan, late na naman tong bata. Second day pala to ng school niya, pero late na. At nasaraduhan na din pala siya ng pintuan, kaya ang tagal din namin kumatok dyan bago kaming buksan kasi nga siguro hindi naririnig ng teacher nila na nagdi-discuss. Pati ibang nanay tumulong na din sa pagkakatok at ayan yung bata na lungkot at akala niya talaga hindi na siya papapasukin.
有人。
At ayan, finally nakapasok na din siya. At bumalik na din kami agad ni Hana sa clinic. At after ko sinundo siya kanina, since antok na antok, at ayan nga pinatulog ko muna silang dalawa. At sabi ko kanina, matutulog sila pagkatapos ni Ate Hana niya sa school ay pupunta kami ng plaza. Nung isang araw pa pala sila na nagre-request na punta daw sila ng plaza, kaya lang kasi madalas yung ulan dito ngayon.